Valedictory title ng isang high school graduate binawi ng eskwelahan dahil sa graduation speech nito. Bakit? Alamin. Award na sana, naging bato pa. Ganyang-ganyan ang sinapit ng isang high school graduate mula sa Kansas City nang bigla na lang bawiin ng eskwelahan ang kanyang award ng dahil sa kanyang graduation speech. Kung ano ang dahilan? Ito. Naudlot ang pagse-celebrate ng isa sa mga high school graduates ng Bishop Carroll Catholic High School sa Wichita, Kansas na si Austin Tran nang bigla na lang bawiin ng eskwelahan ang kanyang award at medal. Wala namang sinabi na hindi kaaya-aya ang bata sa kanyang speech, pero hindi raw ito aprobado ng eskwelahan. Ang dahilan lang ng eskwelahan, masyado raw kasing mahaba ang speech ni Austin at lumagpas sa required maximum time na four minutes. Ayon sa social media post ng nanay ni Austin, inaprobahan na ang speech ng kanyang anak ilang araw bago pa ang graduation. Pero isang gabi bago ang kanyang big day, bahagya raw itong nirevise ni Austin dahil gusto nito na maging personal ang speech nang sa ganon ay masabi nito ng maayos ang kanyang mensahe para sa kanyang mga kaklase. Marami rin sa mga nakapanood ng speech ni Austin ang nagandahan dito. Meron pa ngang nakapagsabi na halo-halong emosyon ang naramdaman nila nang marinig ito at nagpanumbalik ng mga alaala. Samantala, dahil dito ay ilang online petitions ang sinimulan na umani ng libo-libong participants. Bukod pa riyan, lumahok din ang mga alumnus ng nasabing eskwelahan at ibinalik ang mga natanggap nilang medal nang graduate sila noon bilang valedictorian ng kanilang batch. Sa mga magulang dyan, anong masasabi ninyo sa sinapit ng bata sa kwento? Sa tingin nyo ba ay reasonable ang pagbawi ng kanyang award? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.